Natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya. May
Nilamon na nga po ng maling sistema sa politika itong si Manny Pacquiao at ang dating umano'y gustong ipapakulong, gustong sisingilin dahil sa isyu ng korupsyon na pamilya Marcos, particularly itong si BBM nung siya po ay in-interview at nagsalita nung sila pa ay magkatunggali sa pagka-pangulo. At alam po natin na matindi rin po ang galit nitong si Manny Pacquiao doon kay Imelda dahil sa umano'y matinding nakaw na ngayon ay hindi pa nila naibalik sa gobyerno itong mga tinatawag na ill-gotten wealth. Samantala, hindi nga po natapos ang termino ni Marcos Jr. ay nahikayat po nitong si Marcos, si Manny Pacquiao na pumanig, kumampi, makipag-join sa kanyang senatorial slate. At dito natin makikita, mapatunayan na ang isang Manny Pacquiao ay wala pong isang salita, walang kredibilidad. Bago po natin panoorin ang kanyang live interview at question and answer sa mainstream media sa taas ng entablado ng Comelec, basahin natin ang kanyang mga naging pahayag noong 2022. Sabi niya dito, may bahid ng korupsyon si BBM, may issue ng korupsyon, which is totoo. Alam mo naman ang korupsyon sa ating bansa. Yan ang dahilan kung bakit tayo naghihirap. And exactly, yan po yung dahilan kung bakit naghihirap po tayo. Dahil mas malaki po ang napupunta sa korupsyon kaysa napupunta sa proyekto at napupunta sa sambayanang Pilipino na dapat ay serbisyo bilang isang Pilipino. Ngunit nagbago po ang pananaw nitong si Manny Pacquiao. I don't know, dahil totoo ba ang sinasabi na umano'y malaki kasi ang campaign fund na umano'y ilalagay or para po sa mga kaalyado nitong Marcos slate. Basahin natin yung sinasabi ngayon ni Manny Pacquiao. Okay? Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa corruption. So number one ka sa sumisisi dyan, no? Pero ngayon, ang tanong, <laughs> bakit ka nakipag-alyansa kung alam mo naman na may mga pagnanakaw? And obvious na obvious, kitang-kita po natin talaga na rampant po yung corruption ngayon. Dito lang sa 5,500 na flood control, napakalaki example po yan na hindi po na-implement pero may budget na halos umano umabot ng 700 billion. Pero wala po tayo napatunayan. Ang kanilang rampant din na pamimigay ng ayuda na yung iba ay umaangal na wala naman silang natatanggap na ayuda. Bakit ganun kalaki ang ini-spend ng gobyerno? Sino nga ba ang nabibigyan ng ayuda? Sa totoo lang, mga kababayan natin. And kaya nga po tayo walang mga nakikitang project infrastructure o anumang development, no, sa ating bansa. Dahil nga po, napupunta umano sa ayuda na hindi naman dapat, no? At minsan nagkakamali pa sila ng pamimigay ng ayuda. Minsan, ang binabaha dito sa Maynila, doon sila sa Ilocos, sa Davao, sa Iloilo, o kung saan parte man ng bansa na walang baha, doon sila namimigay ng ayuda. Alam natin kung bakit. Advance para sa darating na 2025 election. At ngayon magagamit pa nila yan. Kaya malaki po yung budget na inilaan po nila para sa ayuda ngayong 2025. Kasi nga po, yan ang kanilang ginagamit. Imagine mo ha, sa Cavite sinisigaw nila na dapat daw po botohin ang senatorial slate ni BBM. Dahil kung wala na daw pong mananalo, kapag hindi daw sila mananalo, wala ayuda. Ha? Sa kanila ba pera ang ginagamit nila? Mga gunggong. Ito, mga kababayan po natin, ha, pakinggan natin itong mga sagot ni Manny Pacquiao, no? Ito po, ha, sa mainstream media.
22 presidential elections, isa kayo dun sa naging hardest critic ni dating nung nooy candidate na si Ferdinand Marcos Jr. Gaano kahirap sa inyo para mag-consider na una, lumipat sa kanyang partido at ngayon ay tumakbo sa ilalim ng party niya?
Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa
Uy. Hindi ka nag-criticize, ha?
ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko, kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, eh, ang konstitusyon natin, ang
Ang. Parang da, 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 da. No? Grabe.
gobyerno natin kailangan ng due process. And then, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo.
Tama.
Imulat natin.
Sige.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon.
Sino sisihin natin? Dahil siya ang presidente. Sino ang sisihin natin sa mga ill-gotten wealth? Sino ang sisihin natin sa pagbenta ng 25 tons na gold natin na naka-reserve? Ikaw? <laughs> Hindi yung pamilya Marcos o hindi yung Marcos? <laughs>
Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number one sa ekonomiya.
Iyo di punggol. Paano naging number one sa ekonomiya ang bansa natin na mataas ang inflation? <laughs> Saan kumukuha ng datos, no? Itong si Pacquiao. Mataas ang korupsyon, mataas ang inflation, mataas yung bilihin, crisis yung transport natin, sobrang hirap sumakay.
Tapos baha, hindi pa nga po nahupa yung baha dahil sa hindi na-implement na flood control, darating na naman yung baha. Ngayon, paano masasabi na mataas po yung ating ekonomiya? Dagdag pa dyan, yung mga airport natin ay naging privatized. Yung mga shares and assets, no, ng kilalang pagmamayari ng gobyerno, kagaya po nitong Star City, Semirara, Mylong Corporation. Ang Mylong Corporation, kakabawi lang po yan, no, ni PRRD. Ngayon, gustong ibenta ng administrasyon ito. So, paano natin masasabi na tumataas ang ekonomiya, Manny Pacquiao? Ang utang, sobrang lobo. Ang mga infrastructure project na pinangako ni Marcos Jr. hindi natuloy. Pati po yung infrastructure project ni PRRD na ongoing bago siya bumaba, ipinatigil ni Marcos Jr. So paano mo na sasabi na mataas ang ekonomiya? But
Sige. In reality lang ha, in reality lang.
Yeah, reality, yes.
Ngayon, hindi kurap ang bansa natin, sadsad tayo.
Kurap.
For how many decades?
Yun naman pala, sadsad naman pala yung bansa natin sa corruption eh. So bakit ka pa pumanig dyan? Diyos mio, Marimar naman, oy.
Pabagsak ng pabagsak ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho. Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish, yung legacy na makagawa tayo ng legacy dito, hindi para magpayaman.
Shh.
At nakita ko ang programa ng Pangulo dito sa Bagong Pilipinas
Bagong Pilipinas, budol.
na magkaroon ng trabaho ang bawat Pilipino, umasinso ang pamumuhay ng bawat pamilya. Hindi ba dapat suportahan natin? Hindi pa maganda yan?
Maganda po yan. Kasi ang problema, <laughs> puro lang pangarap. Pangarap nga sabi niya eh. Pangarap eh, nangangarap pa kayong tuparin. Alam mo, Manny Pacquiao, mukhang hindi ka po tumitingin sa datos. Alam mo ba na tumaas po yung nawala ng trabaho? Mahigit 2 milyon, 2 milyon. Oh, yung walang trabahong Pilipino ngayon. Tumaas pa.
Sa lahat ng mga nag-criticize sa ating administrasyon, mag-isip po tayo.
<laughs>
Hindi ito labanan ng bawat pamilya, kundi ipinaglalaban natin dito ang kinabukasan ng ating bayan.
<laughs> Parang boxing lang ah. Ang laban na to para sa iyo. <laughs>
Ng sambayanang Pilipino. Lilipas lang din tayo lahat. Alalahanin natin, lilipas lang din tayo. Kahit ano ka man ka-powerful, kahit ano ka man kayaman, kahit ano ka pa kasikat. Tandaan ninyo, pag wala na tayo dito sa mundo, ang maalala ng tao yung legasiya na nagawa mo.
Ang tanong, may nagawa ba? Meron. Ha? Mataas na krimen, droga, korupsyon, inflation, kawalan ng trabaho, at ang matindi sa lahat, ang pagiging sinungaling. So yan po yung maalala nating legasiya sa administrasyong ito. Dahil kung maganda po yung ekonomiya, okay sana, paboran natin si Manny Pacquiao kung bakit siya ano dyan, pumanig. Kung maganda sana, nagugustuhan ng Pilipino yung pamumuno ng administrasyon, eh, sukang-suka na nga eh. Gusto na nga po siya paalisin dyan. Sukang-suka na nga ang mga Pilipino. Dahil ang nakikita ng mga Pilipino ay panay pamumulitika na lang. Duterte, Duterte, lagi na lang. Halos araw-araw yo. Yan po yung narinig natin sa mainstream media. At hindi binabalita yung mga hindi magandang ginawa ng Marcos Jr. Puro kabutihan at puro kasamaan naman sa mga Duterte. Pero ramdam natin, matindi ngayon, no? Ang presyo ng pangunahing bilihin hindi bumababa, hindi nare-regulate kahit yung tubig, kuryente lang. Number one po yun sa kanyang pinangako, pagkain, kasama ang agrikultura siyempre para bumaba yung pagkain, tubig, kuryente, transport, traffic, masolusyonan. Actually, walang nangyaring solusyon o alternatibong solusyon sa loob ng halos 3 taon. Mas lumala pa. At rampant po yung kanilang pagta-travel-travel sa iba't ibang bansa. At imagine mo, no, kung tumaas talaga ang ekonomiya, hindi po tayo dapat nagbebenta ng reserve na ginto po natin. Kasi reserve nga eh. Ibig sabihin, reserba sa panahon ng kahirapan at krisis. Pero bakit nagbenta sa panahong ito? Ibig sabihin, lubog po tayo sa ekonomiya, wala na po silang mahugutan kasi hinugot na nila lahat. Yung Maharlika Investment Fund na pinangako na gagamitin pang-invest para magkaroon po ng pondong magagamit para sa Build Better More ni Marcos Jr. Abay, hindi natin alam, magdadalawang taon na pong mula na ipasa at naging urgent bill pa ito, ngunit hindi po nila nagamit. Mayroong 75 billion na pondo ito, pero hindi natin alam kung nasaan napunta. Yung mga unprogrammed fund, ano nangyari sa mga unprogrammed fund? Bakit ginawa unprogrammed fund? Bakit hindi pinapaalam sa taong bayan kung ano yung nasa loob ng unprogrammed fund? Yung insertion ng pondo sa Kongreso na 11 billion noong 2023, 12 billion noong 2024, ngayong 2025, magkano naman yung kanilang insert? Lumalaki ng lumalaki ang pondo pero walang nakikitang proyekto. Sabi nga ni PRRD, ay putang ina.
Ayuda, President, kaya wala po tayong infrastructure. Kaya ang sinasabi ni Manny Pacquiao, mga kababayan, ito po lahat ay kasinungalingan. Kabaliktaran sa mga totoong nangyayari sa ating bansa. Ito po ay political propaganda lamang na gusto nilang i-insist na may magandang nagawa ang administrasyong ito at kahit wala pong nangyayari. Kaya kung hindi pa nga naluklok sa pwesto itong si Manny Pacquiao, yan na po yung kanyang paninindigan. Ang lumalabas sa kanyang bibig ay maling datos at kasinungalingan. Paano pa kung ito ay makakabalik sa Senado? Magiging useless at maging tuta lang ito ni Marcos Jr. Itaga mo yan sa bato. Okay, yan lang po ah. Kayo na rin po bahala maghusga. And kung talagang naniniwala kayo na tama yung sinasabi ni Manny Pacquiao, mag-research kayo. Kung may ma-find out kayo na talagang gumanda ang ekonomiya, titingnan nyo lang. Kung maganda kasi ekonomiya, mababayaran yung utang, bababa yung inflation. Kapag inflation bumaba, lahat yan, pangunahing presyo ng bilihin, utilities, bababa yan. Ibig sabihin, malaki po yung pumapasok na investment sa ating bansa. Malaki po yung income ng ating bansa at kaya nyo po isubsidy ang iba't ibang mga pangunahing pangailangan ng bawat Pilipino. Okay, yan lang po. Maraming salamat, maraming salamat sa inyo lahat. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Kababayan, maraming salamat.